Isang makaagham na pagbati sa inyong lahat. Nasasabik na ba kayong muling masaksihan ang mga makabagong teknolohiya, kahanga-hangang imbensyon, at proyektong nagbibigay gabay tungo sa isang mas maganda at maunlad na kinabukasan? Kung oo, ako po ay nagagalak na imbitahan kayo na makiisa sa darating na 2025 Regional Science, Technology and Innovation Week Celebration sa Gitnang Luzon na gaganapin mula ika-12 hanggang ika-14 ng Nobyembre sa lungsod ng Malolos, Bulacan. Ngayong taon, bitbit natin ang temang Siyensya, Teknolohiya at Inobasyon, Kabalikat sa Matatag, Maginhawa at Panatag na Kinabukasan. Ito ay isang pagtitipon upang ipaalala sa bawat Pilipino ang kahalagahan ng agham, teknolohiya at inobasyon sa pagharap sa mga hamon ng kasalukuyan at paghubog sa isang panatag na kinabukasan. Tampok dito ang iba't ibang programa at serbisyo ng DOST, mga pananaliksik at inobasyon na makatutulong sa paglago ng ating rehiyon, S&T exhibits mula sa ating mga katuwang na ahensya, technology fora para sa mga STI stakeholders, at pagbabahagi ng makabuluhang kwento at makabagong inisyatiba mula sa mga komunidad at lokal na MSMEs na ating natulungan. Kasama rin dito ang iba pang kapanapanabik na gawain kung saan maaari nating tuklasin ang mga pinakabagong inobasyon, makipagtalastasan sa mga eksperto, at magkaroon ng oportunidad na makipagtulungan at bumuo ng koneksyon sa mga lider sa industriya. Huwag po nating palampasin ang makabuluhang pagtitipon na ito. Sama-sama nating tuklasin ang mundo ng agham, matuto mula sa mga inobasyon, at makipagtulungan tungo sa isang mas maginhawang kinabukasan. Mga kaagham, samahan ninyo kaming masaksihan ang mga tunay na kwento kung paano ang mga malikhain na isip ay nagbubunga ng tunay na pagbabago patungo sa isang mas maunlad at nagkakaisang Central Luzon. Mabuhay ang agham at teknolohiya at inobasyon! One DOST, One Central Luzon. Isang makaagham na pagbati.